Alright, so yun, isang magandang magandang gabi muli sa atin, mga kamamay. So panibagong araw, panibagong gabi pala. Panibagong gabi, panibagong videos na naman tayo, no? So yun. <laughs> Alright, so yun, panibagong videos. Updates natin, mga kamamay. So yun, bagong dating si ano, Timotea. So kakaunti lang yung mga pasahero, no? So ngayon, si Cinco yun, bagong dating din, galing Marinduque. Ayan. So ito, magaling lang din to na Marinduque si Timotea, no? Mga nagtago to sa Marinduque, mga kamamay, nakapanahon na ng bagyo, kalakasan ng bagyo. Si Ocho, no? Galing yan ng Romblon kanina. Si Olympia galing na Marinduque. Si Lorenzo galing na Marinduque yan. So kanina po nakalis na si ano, si 12. Alas 6 ata yun, si 12. Tsaka si 9 ang unang umalis kanina. Si 9 naman mga bandang alas 7. First trip nila kanina. So ngayon tuloy-tuloy na ang biyahe. Ayan, yung dating ng barko. Ayan. So ambulance ng Gasan. So right, so nakapag-updates ulit tayo ngayon, mga kamamay, no. And mamayang madaling araw daw ay may biyahe ang Masbate. Mag-loading ang Masbate mamaya. So pagdating ni Dosi galing Marinduque, saka pa magkakabiyahe yun. At nasa Marinduque pa si 12, no? Tsaka si 9. So tuloy-tuloy na po ang biyahe natin, mga kamamay. So yun, shoutout nga pala kay Idol Iverson Nabisilia at lalong-lalo na sa pamilya niya, no? At sa kanyang tawag nito, yung mga kasama niya kanina, tatay-tatayin ba daw, ano ba yung sabi nun? Basta yun, shoutout po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi, Idol. At nandyan pa rin kayo, nagsuporta sa aking mga videos, no? Sa aking YouTube channel. Thank you so much. So kanina may pahabol pa si Governor Helen Tan, no? Na nagpapakain pa kanina, last na pakain. Mga nagbigay ng burgers, <laughs> yung mga food, ano, tawag nito, food assistance, no? Yun. And ayos naman, no? Shoutout po sa inyong lahat po, ma'am Helen Tan.
Lalo-lalo na po sa mga tauhan nyo, no, na nagbigay ng pakain po sa mga pasahero. So may mga pasahero pa na pa Masbate at mamaya pa madaling araw ang biyahe. Yan. So yun, nakalabas na yung mga sasakyan at tao ni ano, mga pasahero ni Timotea. So dito tayo kay Cinco naman. So yun, naglabasan na yung sakay ni Cinco, mga kamamay, no? Yan. Papasakay pa rin, mga kamamay. So ngayon wala po muna, wala pa sa ngayon na naka schedule, no? Wala pong permanent schedule ngayon. Kumbaga ang gawin nila ngayon ay sakay lang na sakay na mga panakay kasi marami pang mga stranded sa labas, mga cargos, no? Ay yan ang gawa nila ngayon. Wala pa silang binibigay na schedule. Basta pag napuno, aalis na agad yung sasakyan, yung barko. Yan. Kaya kinakailangan yung ibang barko na sa Marinduque ay kailangan na makarating dito para pumahakot po yung lahat ng mga ano dito, mga trucking, no? Kailangan maikarga na para makarating sa Marinduque. So mamaya baka madaling araw magkakaroon ng biyahe ng Romblon at Masbate ang biyahe, no? At marami pang mga Romblonin at Masbatehin na nandito sa loob ng terminal. Yan. So yun, ito na muna sa ngayon ang updates ko ngayon sa inyo mga kamamay, no? At gagabi na ako masyado at pauwi na rin ako. At nag-aantay na si Mrs. So yun, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much. Laging paalala ni Kamamay. Ingat and God bless.
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender. You're